Ating lahat. Happy 2025 sa ating lahat. Puntahan natin yung ating kulungan, guys. Ating balak ko sanang i-ano to, mag-alaga tayo ng ano, mag-alaga tayo ng tilapia ito sa kulungan. So ito na siya, no? Ito malaking area din to, guys. Nasira ng bagyong Odette. So plano ko dito sana lagyan to ng ano, guys, tilapyahan, gawing tilapyahan na lang, no? Maraming ano to eh. Isang kulungan na malaki. Si Masida, ang laki na ni Masida. Masida. Musta? Hi. Ang aso ko, ang laki na, oh, si Masida. American Bully. Musta? Kailangan na siya nako. <laughs> Ang taba. So, ito yung, yun yung first na kulungan. Tapos, ito yung pangalawa. So, malaki. Malaking space to, guys, no, na pagka magawa natin ng, o gawin natin ng talapyahan. Mayroon din dito, doon. Isa rin dito. Mga basura na. Ang laki na yung niyog. So, yun yung update natin sa ating kulungan. First time ko ulit nakita itong aking American Bully na si Masida. Ang laki na. Grabe, ang taba. Hello.
Mga saging. Balbangaan na yata to ah. Kainin natin. Ayun. So, ito yung ginamit ko kanina pag live na nabili ko. Napakaganda. Oh. Holder siya. Lagay mo dito. Yan. Kumusta, kumusta sa inyong lahat? Shout out. Pasaksak ko ani ma. Huwag ko kutsilyo para sa kuan mabi o tadtaran pakapayas. Hello. Hangin na.
Ano eh, ako. Tin-aw man din YouTube sa ano, live. First time ko naka-live sa YouTube this year. Bubuhayin natin ating YouTube, guys, kasi ilang month din. Shout out sa ating 1 million 1 million viewers. <laughs> So guys, green siya no, pero tingin ko hinog na to. Yan, see? Hinog na siya. At masarap to kainin. Masarap to kainin, guys, pag ano, suka, may suka. See? Green siya pero hinog. You had a once in a lifetime, but I just couldn't see it. I can't, I was one, the second once in a lifetime. Wow. Masarap to, ano, lagyan ng suka.
Ano natin kasi i-ano din pala natin to. Slice. We are the once in a lifetime, but I just couldn't see it. Yeah, ito yung first. Crunchy to guys kasi ano pa, green pa. Ayaw kong kumain nung dilaw na, yung malambot na yung kuwan. Gusto ko yung dito hilaw, yung crunchy. Ayan, shout out sa ating 1 million viewer. 1 million viewers pala. Kumusta? Happy New Year. Kain tayo ng kapayas. I don't know kung paano, ba't hindi ko makita yung comment? Paano ba? O yung message. Ah, yan. Si Jasper Dave Baruga. Kumusta? Kahugot. Welcome. Shout out sa'yo. Shout out kay Jasper Dave Baruga. Good morning, idol. Good morning. Kain tayo ng kapayas, idol. Masarap to lagyan ng suka. Fresh from the farm. Kakapitas ko lang nito. Nakalimutan ko, mas yan, meron na tayong 2 million viewers. Nakalimutan ko na pwede pa palang mag-live sa YouTube. At noon, mga wala pang pandemic, napaka dami ng nagla-live sa YouTube. Pero ngayon, nasa halos lahat po lumilipat na sa Facebook kasi mas maraming engagement sa Facebook. At the same time, mas Magaan kasi yung data ng Facebook. I mean, yung Facebook itself na app, magaan. Kumbaga, hindi siya naglo-loading. Unlike sa YouTube, mabigat. Palaging sabihin sa'yo na ano yung internet connection mo sa YouTube. Pero ngayon, I'm happy kasi siguro kasi malimit na lang yung gumagamit ng YouTube. Yan, hindi na masyadong loading. Ang reason ko before why nag-stop ang nagla-live sa YouTube ko is because yun nga yung problema, palaging loading. Yung hindi ka maintindihan kasi naglo-loading ka, nawawala-wala ka. Pero ngayon, na-amaze ako kasi ilang minutes na, tuloy-tuloy lang yung live. Wala naman akong binago sa ano. Same lang naman yung ano ko. Same lang yung data ko. I mean, yung connection ng internet ko. At saka same provider. Yan, salamat sa tamsak. Good morning, Jasper. Good morning. Basta yung New Year natin dyan. We are the ones in lifetime, but I just couldn't see it. Ito lang siguro kaya kong maubos ito. Lagay ko sa ref. Kainin natin bukas. Ito yung... Nak! Nak! Bed! Isa na ah. Kaya kog bowl mabe? Paliw kog bowl. Okay lang, idol. Musta na ang alagang baboy? Wala na. Ano na, matagal matagal na, Jasper, yung ano, na-stop tayo nung after yata ng Odette. Na-stop tayo doon. And then ngayon wala na. Bawal na rin akong mag-alaga kasi nireport tayo sa ating mga mababait na mga kapitbahay.
Mga kapitbahay nating mga ano, takot ang ewan ko, malugi ba sila kapag parang masakit sa kanila yung may umaangat or mayroon kang parang masakit sa kanila kung kumikita ka. Gusto nila lahat maghihirap. Crab mentality sa Pinoy. Yun yung aking problem kaya inggit. Oh, inggit talaga. Yung rason nila doon, hindi naman mabaho yung kulungan ng baboy. Kahit tiningnan nga ng ano eh, yung mga sa ano, sa DA. Pumunta yung DA sa area ko, comment ng nag-survey is wala namang amoy, okay naman. Malinis naman yung babuyan mo, sir. Talagang may mga ganyang tao. Hindi mo maiwasan. Para sa kanila, ikayaman nila. Ganyan. Tapos ngayon, mahirap pa sa daga. Mahirap. Mahirap sa Pilipinas pagka umaangat. Maraming ano, hindi gusto. Parang konti lang yung nagawa ko ah. Okay na yun. Yan na muna natin to.
Yan yung masakit dito. Oh, yan, nainggit lang yan. Okay lang. Laban. Laban lang tayo sa buhay. Kaya ang plano ko dun sa mga kulungan na idol is kuan, maglagay or mag ano sana ako, mag tawag nito, mag-alaga ng tilapia. Eh, wala naman akong makitang mapagkunan ng ano yun, mga maliliit ba, yung alagaan. So hanggang ngayon wala, naghahanap pa rin. May mga marami eh, na malayo din sa area ko. Pangasinan. Yung mga nagbebenta. Pangasinan, Bulacan, Pampanga. Ay, sorry. Naisuka nga dili si hang ma. Ma? Gaya daw ko. Wala. Kasi.
Kani di ay.
Ah,
Ay, oh.
Baby.
Mas hang ng sino na na.
Kani?
Like baho na. Pero
Kini de.
di naman ay sago nga kuan. Ito. Nakurat.
Kaaslom. Kaon tag kapayas. Aslom kay among kapayas oh. Kaya mo suka. Ikaw bed ka kapayas bed. So, na-amaze talaga ako ngayon sa YouTube. Kasi ilang minutes na to, ilang minutes na. Pero walang buffering ba, walang ano, hindi siya loading siya, kaya maganda. The best. Masarap to sa maanghang na suka. Crunchy.
Kahit hindi tayo nag-upload, no, ng mga topic regarding sa fatteners, may mga comments at tanong pa rin tayong nare-receive. Upcoming live natin, sagutin natin yung ibang mga tanong. Katulad ng, ano, normal ba yung 3 months na mahigit, tapos basa yung dumi, yung nagtatae. Basa yung dumi ng baboy. So, ang sagot ko dyan, yes, normal lang. Makulimlim. Uulan yan. Madilim sa labas.
Maganda ito nabili ko. Cellphone holder. Hindi na paggamit. Yan. So kung maglakad ka, hindi ka na mag problema tapos hindi ma-alog-alog.